Naglalaro po ba kayo ng Red Alert nung kabataan nyo? Isa sa pinakamarami naming follower na nagko-comment ay ang Caloocan. Hmm, dito kami ngayon.
Caloocan! Eh!
Hey, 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 hello!
Ayun, eh muna. Eh!
<laughs> Napaka-jolly ng mga tao dito, ano?
Oo.
Mag-iikot kami ngayon dito sa Caloocan. Hahanapin namin sino mabibigyan.
Ng iPhone repair!
Kasama ko pala si Michael V.
Oh, let's go!
Let's go! Sorry po sa abala. Tanong ko lang kung may sira kayong iPhone. Gumagawa kami libre. Wala?
Wala. Ang cellphone namin, di keypad.
Ah, keypad ba? Old school pala. Sige. Thank you po, mami. No fixer allowed.
Bawal ka pala dyan, Paps.
Ay, apply nga ako eh. Ah, iniikot po kasi namin yung buong Philippines. Nag-aalok kami ng libreng iPhone repair. Baka po may sira kayong iPhone. Gumagawa kami libre.
Wala.
Ah, nag naglalaro po ba kayo ng Red Alert nung kabataan nyo?
Hindi eh.
Wala. Wala. Thank you.
Wala eh.
Wala.
Hmm, sayang.
Salamat po.
Wala po kami iPhone.
Ah, sige, ingat. Salamat po. Salamat. Hello, mami. Hello. Wala po. Thank you. Wala. Wala raw. Wala. Wala raw. Tao po.
Another one.
Good morning po. Wala. Thank you po.
Broken iPhone, hindi ta broken eh.
Sayang, gumagawa kasi kami libre. Broken mo, broken mo muna ngayon.
Libre we. Broken heart ako eh.
<laughs>
Ay, iPhone.
Right! Ah, thank you po. Wala. Giikot-ikot kasi, kasi kami sa buong Caloocan eh.
iPhone lang?
Opo eh.
Ah, hindi, ah, wala.
Ah, salamat po. Wala. Ito ba for sale ba ito, te? Hindi yan. Ah, thank you. May pot-pot ka na?
Wala pa. <laughs> Abang pa. Ay, wala.
Wala.
Wala tayong pang ano. Sira yung screen ko pero wala akong iPhone.
Android. Sige, thank you. Ano ba ma? Kanina pa tayo lakad ng lakad, di pa tayo nakakaisa.
Oo nga eh. Tignan, tirik na yung araw, Paps.
Pag ako nainis, di na ako mamimigay ng libre.
<laughs> Oh, nako, wag niyong hamunin si Paps. Pag yan nagalit talaga, libre na nga, di ba?
<laughs> Libre na nga eh. Ayaw eh. Hanap pa tayo, hanap pa tayo.
Ah, sige.
Baka meron ka dyan.
Papagawa ko na po sana kasi sa Green Hills po ito.
Ah, ito? Kailan?
Ngayon po.
Papunta ka doon ngayon para pagawa.
Opo.
Ito, kailan mo yun?
Opo, nakigamit lang po ako ng phone ngayon para may pan-chat lang po ako.
Ah, okay.
Sa kapatid ko po ito eh. Ayun po yung akin.
Ito yung phone nyo. Oo nga, nabasag na basag, no?
Opo.
Gagawin ko to on the spot. Pero, bago ko gawin to, gusto ko malaman na yung storya behind kung bakit nasira to ng ganito.
Yung magulang ko po kasi, parang nagalit po kasi sila sa po ako nakapag-focus sa studies ko dahil sa pagpo-phone ko, hindi ko po sila sinusunod. Dahil sa paglalaro po ng M L or other social media po. Hinablot po sa akin yung phone ko, binasag po sa harap ko.
Aba, to be honest ha, swerte mo kasi dito nila dinaan yung galit, hindi sa pagmumukha mo, ate.
Buti nga po, cellphone lang po yung
Cellphone lang, hindi ikaw. Lesson learned sa mga natin dyan ha. Studies first ha, tapos after nyo gawin yung assignment nyo, tsaka nyo gawin yung mga M L or TikTok or kung ano man trip ninyo. Bubuhayin mo na. Okay, power on mo ate.
Oh Yun.
Oh yeah. Yung battery mo bago, pinalitan na rin natin. Kanina from sixty percent back to one hundred percent.
Tagal ko na rin po itong pinaplanong paggawa eh.
Ayun na, pakita mo, pakita mo.
Nagbukas na po.
Oh. Ate, mag-focus ka na sa study mo para hindi nabasagin ng nanay.
Opo, salamat po.
Salamat po. Ciao.